Ah, hello guys, magandang umaga po sa lahat. Advance Merry Christmas guys. Ha? Guys, may napansin ba kayo guys? Ha? Eh para sa akin may napansin ako eh. <clears throat> Pag malayo pa yung Pasko, kabaliktaran to eh. Ha? Pag malayo pa ang Pasko, ang dami niyong kaibigan. Ang daming kaibigan. Hmm, pumapansin. Ha? Pero palapit na, hmm, palamig na palamig na. Parang nawawala ata sila. Kunti na lang yung kaibigan ko, ha? Kabaliktaran eh. Dapat dumadami yung ano. Pero bali, wala, baliktad sa akin. Parang takot ata eh, takot. <laughs> O, napansin nyo ba yan guys? Ha? Baliktad sa akin eh. Nung ano, dami kong kaibigan ha. Dami pumapansin. Pero nagtataka, magtataka ako eh. Wala na, kunti na lang sila. Iwan ko ba? O kayo guys, ganun din ba sa inyo o kabaliktaran? Di ba? Yan lang guys.